Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Uh, isa sa mga katanungan ng kapatiran natin, mayroon bang sura na binabasa pagkatapos ng Suratul Fatiha sa mga sunan ng sala, katulad halimbawa sa Sunan Ar-Rawatib, Salatul Duha, Tahiyatul Masjid, uh, Salatul Witr, Tahajjud, at iba pang mga sunan ng sala? Mayroon bang sura na binabasa ha, sa mga sunan na sala, uh, Salatul Istikhara at iba pa? Pangkalahatan meron po. Kahit anong sura po, dagdagan niyo po ng sura ang pagkatapos po ng Suratul Fatiha sa Sunan Ar-Rawatib, Tahiyatul Masjid, Salatul Duha, magdagdag po kayo ng sura. At isa po sa mga katibayan nito, uh, naisaliksik ni Aisha radhiyallahu anha, sabi niya, qalat, kana Rasul sallallahu alaihi wasallam yaqra'u fi rak'atayil fajri qul ya ayyuhal kafirun wa qul huwallahu ahad. Sabi ni Aisha radhiyallahu anha, ang propeta sallallahu alaihi wasallam, pag nagsasala siya ng sunnah ng Fajr, before Fajr, ay binabasa niya ang Suratu Al-Kafirun sa unang raka'a, at Suratul Ikhlas sa pangalawang raka'a. Si Ibn Abbas radhiyallahu anhu kanyang sinabi, ma uhsi ma sami'tu min Rasul sallallahu alaihi wasallam yaqra'u fi rak'atayn ba'da al-maghribi wa fi rak'atayn qabla salatil fajr bi qul ya ayyuhal kafirun wa qul huwallahu ahad. Sabi niya, hindi ko na po mabilang, sabi ni Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, na narinig ko sa propeta sallallahu alaihi wasallam sa kanyang mga sunnah na sala pagkatapos ng Maghrib, which is uh, sunnah rawatib ito, at uh, before Fajr, which is uh, sunnah rawatib din ito, na binabasa niya dito ang uh, Suratu Al-Kafirun at pangalawang raka po ay Suratu Al-Ikhlas. So yan po mga kapatid, uh, ibig sabihin ang sunnah po ay magba- magdadagdag po tayo ng sura pagkatapos po ng Fatiha. Ngayon kung uh, halimbawa dadagdagan ko po ng uh, ng uh, sura po yung pagkatapos, o, mag, hindi ako magdadagdag ng sura sa after po ng Fatiha, tanggap po ba ang aking sala kung Suratul Fatiha lang po ang aking babasahin? Siyempre tanggap po ang ating sala kung Suratul Fatiha lang po ang babasahin natin. Ngayon, uh, kahit anong sura ba Ustad, maiksi man ang sura o mahabang sura babasahin ko sa mga sunnah na sala ay wala pong problema. Opo, wala pong problema. Ang pinakamainam po, magdagdag po kayo ng sura. Pag magsala ka ng Salatul Istikhara, dagdagan mo lang kahit anong sura yung pagkatapos ng Fatiha. Uh, Sunan Arawati, magdagdag ka ng sura pagkatapos ng Fatiha. Tahiyatul Masjid, magdagdag ka ng sura pagkatapos po ng Fatiha. Dahil yan po ang madalas na ginawa ng Propeta sallallahu alaihi wasallam. Ganun din po sa ano, witr. Ang witr sunnah. Nagda, ang, ang sa first raka, Suratul A'la. Pangalawang raka, Suratul Kafirun. Pangatlong raka, Suratul uh, Ikhlas. Sa tarawih, nakikita natin ang tarawih, hindi naman obligado, nagdadagdag pa rin tayo ng sura. Sa tahajjud, nagdadagdag din tayo ng sura para humaba po yung sala. Pangkalahatan, ganun lang po yung sala natin. Lahat po ng suna na sala, ang sunna po, magdagdag ka ng sura kahit anong sura gusto mo. Pangkalahatan. Ang maiksi man o mahaba, dagdagan mo ng sura. Kung hindi mo naman dadagdagan, tanggap pa rin po ang inyong sala. So yan ang pong konting kaalaman. Wallahu a'lam. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.